Yun, magandang gabi sa inyo lahat mga kanter. So ito, susubok naman tayo sa pamamana. So ang oras pala ngayon, pasado alas onse na ng gabi. So ito, solo live tayo ngayon mga kanter. May mga, may mga gagawin yung mga kasama natin na dati. Bukas may mga gagawin sila kaya hindi sila makasama. So ito, susubok tayo. Sa, pupunta tayo dun sa laot. Susubukan natin sa Pangantukan. So yan, abang-abang lang mga kanter. Nakawala ako, kanter. Sayang kulambutan mga kanter. Natakas pa.
Pangpang na kumakandar. Parang dalang ng panain. Ito na yung huli natin. Ito lang huli natin mga kanter. Pang ulam. Kadali tayong surahan kanina. Pang-ihaw natin to. Yun, pauwi na ako mga kanter.
So yun, magandang umaga sa inyo lahat mga kanter. So <laughs> sobrang dalang kagabi, talagang mahina. Nakita sana tayo ng isang kulambutan. Kaso sobrang ilap, yun. Nakawala, biglang kumaripas mga kanter. Hindi na natin abutan, hinanap pa sana natin, pero wala na. Hindi na natin nakita. So yun lang yung lahat ng huli natin, halos nasa three kilos lang. So pang-ulam lang natin mga kanter. Kailangan natin ng pang-ulam. So yun lang. So shoutout muna tayo mga kanter. So shoutout pala kay Nora Luisaga Mercado, Robert Mercado, Lani Luisaga Mercado, Raymond Luisaga Mercado, Lali Luisaga Mercado, Noy Luisaga Mercado, John Michael Mercado. Yun, shoutout po sa family Mercado. At uh, shoutout na rin kay John Carl Aringo, John Joel San Juan, Gary Sancha, Johnny Mercado, Aljun San Antonio Sagrado, si Rick Ortil, Paul Her- Hermasora, Christian Sancha. So yun, shoutout po mga kanter. Uh, shoutout na rin sa mga kapwa natin vlogger mga kanter. At uh, pasupport na rin ng mga channel nila. Shoutout pala kay Bicol Ako Vlog. Tapos sa magkapatid na Sinarinan Fishing Adventure at Rapis Per Fishing. Yun, shoutout mga idol. Maraming salamat sa pag-shoutout lagi ng channel namin mga kanter. Yun, salamat mga idol. Dive safe kayo palagi ng kapatid mo. Tapos shoutout na rin kay Ulot T V, Motovlog, Boy Glyn T V, Mandaragat Brother, Jumalik Mix Hunter, Bicolanong Canadian, Nuvi Arevalo, Biyahe ni Age, R M Sindong Mix Vlog, Romeo Torbela, Bro Chi T V. So yun lang mga kanter. Shoutout sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. So yun lang, maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na nanonood lagi. Yun, maraming salamat sa lahat, lalong lalo na po sa hindi nag-skip ng ads. So yun, maraming salamat mga kanter.
At kung bago pa lang channel namin, huwag mong kalimutang i-like, mag-share, mag-comment, at pag-subscribe na rin. At pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga video na ina-upload namin mga kanter. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat.